Hello guys! Tayo ay mag-uurong ngayon.
Sabihin ako sa'yo.
So, without further ado, ay mag-start na tayo. Tanggalin ko lang itong mga to.
Eh, sabi tao.
Yan, binabalawan lang natin para matanggal yung mga nakadikit na kung ano man, germs.
Ah, kay Robot, one.
Sana pinanood nyo yung ano, Jantopia first episode. Two seasons yun eh. Five episodes kada ano, kada episode season. Hanggang season, ah, uh, ano ba to? Ano ba to? Hanggang season four? Pwede na ito? Season four. Hanggang season four yung Jantopia. Marami siyang mga kalaban na kung sino-sino man. Malapit na din pala yung birthday ko na July eighteen.
L.
Oo, malapit na. So, pagkatapos natin mag- dito, magtututbrush tayo. Tapos, gagawa ng second episode doon sa Jantopia. Okay, Jantopia.
Dadalhin ko na yung bago.
Oh, dapat madaldal. Di ba dapat madadaldal yung ano? Yung vlogger, guys. Yun. Kasi ako yung madaldal ako. Kanina pa ako hindi nagsasalita. Ngayon pa lang nagsasalita. Uli. Well, magsasalita na ako na magsasalita. Non-stop.
Kakabit na.
Okay. Hugasan na natin yan, guys. Palinisin natin yan. Walang matitirang seb. Germs. Kasi sabi ko. Dun sa Jantopia, English lang dapat. Pero dito, sa ibang videos na gagawin ko, ay Tagalog.
Two hours and
Tapos pagkatapos natin mag-toothbrush, guys, manghihingi ako ng bonus.
ako.
Yung bonus na yun ay pahihiramin ako.
Four hours.
Tapos, tatapusin ko muna yung Jantopia episode two bago ko manghiram.
Nine.
Yan. Guys, pero malinis na malinis yan. Walang matitira dyan. Di bale guys, unti lang din naman yung huhugasan natin. Kaya, tapos din tong video na to in no time. Maghintay lang kayo. Nandun sa Jantopia, walang edit kasi hindi ako marunong.
Gawa ko.
Pero, sa mga seasons, tatry ko mag-edit, i-edit siya. O ma magpa-edit sa nanay ko. Try to add a song to the videos. Oo nga pala. Nung naglaban si John Doe tapos si Cool Robot, hindi nyo nakita yung fight scene kasi yung camera nakataas, hindi naka, hindi nakatutok doon sa ano, doon sa mga kala, sa kalaban ni John Doe. Pero yung ibang yung the rest of the video is pretty cool actually, in my opinion. Kung sa inyo hindi, pwede mo. Joke lang. May maliit nga pala kaming tiger dyan, aka pusa. Cute din siya. Pero nasa labas. Lumayas. Babalik din yun. Kaya bukas, gagawa ko siya ng video. Tapos bukas din, you know, Jantopia. Episode two. Ay, episode three na pala. Tapos, sa Jantopia na yun, pagkatapos nun, tas naggabi na uli, tapos namin kumain, magbibideo ulit ako na naghuhugas. O kaya maglalatag. Which, pagkatapos ko din, manghiram, maglalatag din ako. At bibidyoan ko yun.
Ay, thank you.
Siyempre, para content, para views, para money. Money, money, money. Ayun yung kapatid ko, kasali din niya sa Jantopia.
Saan nakita niyo mukha? Sa fight scene.
Dalawa lang ang video na, dalawa lang kami nagbibideo. Hindi sila kasama. Pero, hope so na pagka ten years later, pag naging popular na ako, sana, may mga ano na ako, kasamahan.
Ginamit namin na yung pagbibideo namin.
You know, collaborate din sa ibang YouTuber. Yan, pa tapos na tayo guys eh. Babala, bab huhugasan na lang uli natin. Yun lang kabilis guys. Pagtapos nun, magtutoothbrush na tayo.
Okay. Hugasan natin to. Banlawan natin to kasi puro sabon. Yan. May gamot din ako iniinom para sa pagtulog naman. Kasi energize ako. Hindi. Palagi akong energy. May energy. Kaya kailangan ko kuhanin yun. Pero hindi umi-effective. Hindi siya umi-effective. Never since. Pero nung mga iniinom ko pa yung dati, hmm, okay pa. Hindi na nakakatulog na ako maayos. Pero ngayon, hindi na. Hindi na naman. Nahirapan ako sa pagtulog. Natutulog na ako one, two, twelve, eleven. Ganun ang oras na ako natutulog. Tapos minsan, pag hindi ako makatulog, andyan lang ako, nakahiga. Walang ginagawa.
Imbes na yung
Hanggang to. Ano, mga ganyan lang ako pag hindi ako nakakatulog. Patapos na rin tayo. Oo nga pala, sinabi, sinabi ko na yun. No, guys. Kasi, dapat may tawag ako sa inyo. Ano na lang. Ewan ko. Joke lang. Ewan ko kung ano tatawag ko sa inyo. Kaya guys na lang. Ay, nako. Tapos na tayo, guys. Ilang hugasan ko na lang. Isa, dalawa, tatlo, apat. Apat na lang. Eh, sabi ko, wag di ako mananahimik. Magsasalita lang ako ng magsasalita. Tapos tumigil ako. Ano? Ay, lima pa pala yung hugasan na, yung babanlawan. Hugasan pala. Hugasan. Wait lang, guys. Tatanong ko kung hugasan yung ito ko naman to ang tawag nito. Me!
Hmm.
Hugasan ba to?
Oo naman.
Turns out, guys, hugasan din to. Save for last na yan. Kasi mas mahirap yan. Puro kanin nakalagay. Ay, hindi na hugasan to na maayos. Hugasan natin.
Banlawan mo muna, Prince.
Oo. Oh. Guys, hindi yung pangalan ko. Ah. Nickname ko lang yun. O kaya yung tawag sa akin. Hindi yung totoong pangalan. Joke lang.
Pangalan mo naman talaga yun.
Hindi yun yung totoong pangalan. Joke lang.
Ayan no, nalinis ko ulit. Good as new. Sana magkaroon ako ng pera sa pagkukontent. Yun lang.
Tsaka hindi siya mahulog.
Ooh, ang ingay niya.
Hindi siya nahulog.
Lagay natin yan dyan ulit. Balik natin. O, ayan. Hugasin natin to. Which, mamantika pa rin.
Napag
Kaya hugasan natin. Hugasan natin. Kasi mamantsa pa eh.
Tao.
Mamantsa. Mamantsa.
Hindi kaya
Hindi ko na hugasan na maayos. Kaya, hugasan ulit natin. Yan. Linis na.
yung
Yan na. Tapos, tapos na tayo. Yung ano na lang, kung ano man yung black na yan. No? Kalimutan ko ng tawag dyan. Simple-simple na lang yan. Hindi ko nakalimutan ko pa ang tawag.
Tama.
ten minutes into the video na nga pala tayo, guys. Baka maging fifteen minutes pa yan. Kaya bilisan natin. Banlawan. As if. Halu-haluin. Wait lang. Pakita ko. Halu-haluin. Joke lang. Don't halu. Ayan. Ah, tanggal na natin yan. Banlawan muna natin. Para matanggal yung kanin. Pwede nyo namang kamayin. Na ganon, tanggal, tang, tanggal, tanggalin yung ganon.
Teka, teka nga lang.
Pero,
Tingnan yan.
mas madali yun eh. Hindi ko nasagot kung ano yung pero. Pero, pe, <coughs> pero ako na pero. Mas matagal kasi pag tinat, ginaganon-ganon nyo. Kaya, ay hindi, mas matagal pag hinihintay nyo, matanggal na lang yung kanin. Mas madali pag ginaganon nyo na lang, tinatanggal nyo by hand. Hugasan na natin.
Papatayin niya yung babae.
Yan.
Pagtawag sa kanyang uncle.
Hugasan natin. Yan. Kasi, mas maano to eh, mas ma, ano dun sa mga plato.
Patay na
Pero pag mas mantika yung plato, ano, mas mataas yung plato. Hugasan natin, punasan natin yan.
Dapat malinis yan. Ayan, dapat malinis na malinis. Hindi dapat, walang matitira dapat na kanin.
Mapatay niya pati yung bata.
And doing so, nagkadumi pa ako sa damit. Ewan ko kung nakikita nyo, pero nagkadumi ako sa damit. Natutulak kasi yung ano eh, kaserola. Kaserola nga ba to? Basta ginagamit ko sa pagsasaing, na nagsasaing din ako. Ginagamit ko pero hindi ko alam kung anong tawag. Hugasan na natin itong sandok. Ito alam ko. Pero yung kulay black na yan, hindi ko alam. Kasi nga, nakalimutan. Gas, hugasan. Tapos lalagay ko, babalik ko to doon.
Bakit siya?
Doon sa rice cooker.
Ito yung other.
Bukas gagawa ko ng videos Ming Ming. Kakasabi ko lang ng kanina. Hindi na uga. Hindi na hugasan na maayos. Kanina pa, nahuhulog na to dalawang times. Ayun, ang dami pang kanin. Alam ko hindi nyo nakikita pero ang daming kanin na natira. Tatanggalin lang natin para malinis. Matata- pagtapos nito, toothbrush na tayo. Saka mamaya, gagawin ko na yung Johntopia Part two. Episode two pala. Yan, malinis na natin. Sisirain ko pa eh. Hugasan na maayos. Hindi sisirain. Hindi natin sisirain. Huhugasan. Hindi ko sinabing sirain. Babalik na ata to. Tatlong times na yan nahuhulog. Ha? Kawisit tong kaserola na to. Kung ano man to. Itong black na to. Pero anyways, natanggal na natin yung natirang kanin. So, ibabalik ko na lang to doon. Punasan ko muna. Ito, punasan ko. Hindi pala yan. Itong blue. Itong blue. Ay, pati kamay ko basa. Wait lang, guys. Hugasan ko yung, punasan ko yung kamay ko. Yan.
Rare go to do.
Ah, okay na yan. Bango. Bala, babalik ko lang ito doon.
Huwag mo ilagay dyan. Huwag mo ilagay dyan. Pasayan.
Kain mo.
Pakita ko yung baril ko. Nabili lang to, nabili lang to ng mami ko sa Shopee. Kaya magto-toothbrush na tayo. Toothbrush. Tignan nyo to guys. Yan, tignan nyo. Di na drain. Kasi yung kanin naipit. Balik natin. Wait lang, di nyo makita. Eh. Lagay yun na lang kayo dito. Kita niya ka? Okay. Ito natin mahulog. <laughs> Hindi ko malagay ko saan. Ayan. Diyan. Tatanggalin muna natin yung na nakalagay na kanin. Gamit to. Kung naman to, nakalimutan ko rin kung ano tawag. Again, dalawang madadali na i-pronounce na nakalimutan ko rin kung anong tawag. Nihipan ko lang para makita ko kung meron pa bang kanin. May aircon nga din pala kami. Joke lang, wala kami aircon. Pero malamig yung hangin. Hangin. Joke lang. Nakita niyo ba yung aircon namin dyan sa loob? Nung kina- ginagawa namin yung dyan to. Okay lang. Pag nakita niyo yun? Joke lang. I'm being, I'm being weird again. Nagiging weird ulit ako.
Deme.
Ah. Colgate.
What did you just do to my katana?
Brown.
Ayun nga ng bago.
Yes, inaano ko. Ina-adverse type. Adverse type.
Singing.
Ewan ko ano tawag doon. Adverse type. Basta Colgate.
Yung kamay niya kulubot na kulubot na pero
Colgate. Pwede yung bilhin sa Shopee. Ewan ko magkano pero pwede yung bilhin yan.
Ooh, magandang
kasi nasa-short ka.
Ay, magaling na ba yung tuloy ni Tito Chris?
Huwag niyong pakikinggan yung sinasabi ng isa.
Magaling na tuloy ni
Nababaliw na naman yan.
Shut up, Prince.
Kung ano na pinagsasabi. Basta may maisip na sabihin, sabihin niya. Parang ako.
Nagdudugo yung gums ko. Gums nga ba yun? Basta sa ngipin. Anyways guys, tapos na tayo. Tapos na tayo. Mag-toothbrush. Mag magpupunas lang ako para makuha ko yung camera. Lakers. Okay guys. Uh, tapos na tayo mag-toothbrush. So, oh my God, lagpas na tayo ng fifteen minutes. fifteen minutes na. Kuhanin ko lang basahan. Punasan natin itong basa na magginawa natin. O ako yung nagawa. Babaril-baril lang kami ng kapatid ko. Which is a video. Next time. O ngayon, baka gawin ko ngayon. So, wow. Ba't inamoy ko? Ba't inamoy ko? Ang baho nga. Anyways, bye guys. Papakita ko lang ang mga ginamit naming Lego doon sa Jantopia. Yan sila lahat. Ewan ko kung anong tawag dyan. Pero, bye. Don't forget to like and subscribe and turn on post notifications. Bye!